Kapansin-pansin ang ginagawang ito ni Barbie Forteza, kay David Licauco.
Chikatezz today.
Nasa Canada ang dalawa, kasama ang kapwa Kapuso stars, para sa Sparkle Goes to Canada Tour. Daming fans ang nakapansin kay Barbie, sa kung paano siya yumakap kay David, na tila ba ayaw na nito pakawalan ang ginoo. Ilang beses din ang ginawang pagyakap ni Barbie kay David na kinakilig ng fans. Iba din talaga ang chemistry ng Barda. Sa Instagram, ibinahagi ng celebrity favorite photography group na Nice Print Photo ang ilang outtakes mula sa snowy photoshoot ng Barda sa Banff, Canada. Makikita sa mga larawan, mukhang komportable ang on-screen love team sa isa't isa habang nag-pose sila sa camera. Si Barbie, gaya ng dati, ay nakikitang nagpapakita ng kanyang kalokohan habang si David, sa kabilang banda, ay seryoso sa kanyang mga simpleng kilos. The best ayuda ang description ng Barda fans sa latest video at photo nila na kumalat sa social media. K-drama feels nga ang peg nila Barbie at David, tipong nasa snow, at kung maglambingan ay tila real couple ang dalawa. Sa video, nilagyan pa ng background music na ginamit sa theme song ng Full House, na isang K-drama. Kitang-kita sa video na nakapasan si Barbie kay David sa gitna ng snow. Todo tawanan, lambingan, harutan ang dalawa sa ibabaw ng nyebe. Kaya ang tindi ng kilig ng Barda fans. Hiling pa ng ilang fans na bigyan ng Korean drama ang Barda. Grabe, sa mga picture pa lang, hindi na maawat ang kilig, sa video pa kaya. Ang cute din naman kasi nila, parang mga bata lang na naglalaro.
Chikatezz today.